Yan, hello mga idol. So today is July six, ah, August six, twenty twenty-five. So ito ang araw mga idol na hinihintay ng So hinihintay ito ng Senado na desisyon na ng kung itutuloy bang impeachment or hindi. Alam mo mga idol, sa tutusin lang, kung ako ang masusunod, dapat talaga ay matuloy ang impeachment. Bakit? Kasi sa pamamagitan ng mga idol ng impeachment, dito maipaliwanag ng ating V P o ng ating Vice President na si Sara kung totoo nga ba ang ibinabatong aligasyon para sa kanya. Alam mga idol, pag yan hindi natuloy, isa lang ibig sabihin yan, nagkakaroon ng exemption na yung mga yung mga ganong uri ng katiwalian ay hindi napapanagot. So, so mas maganda kung magkaroon siya ng pagpapaliwanag. Kasi kung hindi, abay maiiwan sa isip ng tao mga idol na hindi man lang nalaman ng tao kung ano ang nilalaman ng yung side ng ating V P. Kung totoo ba yung kung totoo ba yung paratang. Sa kumbaga mga idol, maraming tao ang nag kumbaga nadismaya sa naging desisyon ng korte. So ngayon lang sa kauna-unahang pagkakataon mga idol na nagkaroon ng questionable ang naging hatol dahil marami ang hindi pumabor mga idol, marami. Yan, marami ang hindi pumabor mga idol sa naging desisyon ng korte. Kasi questionable. So bakit questionable? Yan. Naging questionable mga idol dahil nasilipan to ng maraming butas. Dahil ito raw ay lumabag sa one year bar rule na dapat sa loob ng isang taon, isang beses lang i-impeach ang isang opisyal. Ay hindi naman sa pag sa bagay, hindi tayo abogado para magsabi na mali ang naging desisyon. Kumbaga, base lang din tayo sa kung ano ang inilalabas sa social media. Lalo nga yung ipinasang, yung inihain nga ng Kamara yung motion for reconsideration para nga mga idol ma kumbaga i-reconsider kung halimbawa tama ba o magkaroon ba ng mali o hindi kasi nung na-interpret ng mabuti ang inihain. Yan, maraming Pilipino mga idol ang naging abogado ngayon. Buhat ng ma pumutok ang issue nga nung sa impeachment. Kahit ordinaryong tao na nag-comment ay parang naging abogado na rin. So lumabas yung magiging matalino ng mga Pilipino mga idol. Yan ang gagaling. Kumbaga parang kumbaga napa ano ang isip ng mga Pilipino, parang nabuksan ng isip tungkol sa batas na ang isang opisyal, lalo nga yung, yung Korte Suprema, ay pwede palang ma-impeach. So ngayon ko lang din nalaman yung kasi ang Korte Suprema ang pinakamataas na Yan nga, kaya nga Korte Suprema, Supreme Court, pinakamataas yan. So, pero hindi naman nangangahulugan mga idol na Korte Suprema hindi nagkakamali. So tulad din natin sila na nagkakamali. Bagaman sila ay may sinusunod na alituntunin dun sa salig, sa, dito sa saligang batas na ewan natin kung talagang sinunod. So wala naman tayong alam din mga idol sa batas ay lahat ng ito ay nakadepende lang sa kung anong inilalabas ng social media. Kumbaga may nagsasabi na hindi raw sumunod dun sa mismong dapat sundin na sa batas. So ewan natin, kumbaga tayo ay susumu, su, isa, rin, isa lang din sa sumusubaybay kung anong magiging resulta. Pero kung ako ang tatanungin mga idol, dapat talaga ay matuloy. Kasi pag hindi natuloy, ay parang unfair. Maituturing na unfair pag hindi natuloy. Dapat kasi malaman ng taong bayan kung anong magiging resulta ng, yan, kung anong magiging kahihinatnan, kung talaga bang nagkam, nagkasala ang ating V P. Ngayon, kung hindi matutuloy, ang talo dito mga idol ang, ang taong bayan. Dahil kanino pa tayo, kanino pa lalapit kung mismo yung pinakamataas ay nagkakamali. So, halimbawa, nandun na tayo na ano man ang maging desisyon, tama man o mali, eh dapat sumunod. So, no choice naman tayo mga idol sa ganun. Pero dapat naman, kumbaga, once na nakikitang mali, di pwede na mag magreklamo. Yan. At meron ding iba mga idol na nagsasabi na lumagpas ang hukuman o ang Korte Suprema sa hangganan ng kanyang kapangyarihan. So ano man ibig sabihin natin, eh hindi na, nila eh hindi na natin, kumbaga hindi natin dapat saklawan kasi sila yung may mga power na mag magdesisyon. Tayo mga ordinaryong tao ay sumusubaybay. Pero kung ikaw masusunod mga idol, gusto mo rin ba na matuloy? Sana paki-comment down below kung gusto mo rin matuloy. Kasi once, kasi may mga natuloy din na impeachment tulad nga nito yung former President Erap. So natuloy yun. So na-impeach ang former president. Dito sa ating V P ay parang napakahirap na ma-impeach kasi may mga tumutulong o hindi naman sa tumutulong, parang nag, nagkakaroon ng maraming balakid na wag matuloy. Sino-sino man mga yun ay hindi natin sila kilala. Tayo aabang lang doon sa mga susunod na mga napapanood sa social media, yung mga yung mga mas, mga sikat na vlogger mga idol. Yan, tayo tayo makikiantabay lang din. Pero ngayong araw, July, ah July, like mga July. Yung araw na ito, August August six. Ang sabi ay didesisyon na ng Senado na pagbobotohan kung itutuloy. So kailangan makakuha ng twenty boto para hindi matuloy. So katakot-takot na pag pagdedebate mga idol. Pero marami ang nagsasabi na dapat daw ay hintayin muna ng Senado ang kung anong magiging desisyon ng ng Supreme Court sa inihaing Sa inaing motion for reconsideration ng Kamara. So pag nagkaunahan mga idol, halimbawa naunahan ng Senado, halimbawa what if na, na una-unahan ng Senado na nanalo ang desisyon na huwag ituloy, tapos naglabas naman ng ng desisyon ng korte na kumbaga, kumbaga tanggapin yung motion at magkaroon ng trial. So mabab- hindi natin alam kung mababaliwala ba yung desisyon ng Senado, kung ang Korte Suprema ang nagdesisyon na tang yung i-honor yung motion for reconsideration na inihain ng Kamara. So hindi naman sa pag-iisip ng masama mga idol, parang halimbawa lang ano, pag inunahan ng Senado, parang conspiracy yan. O hindi man conspiracy, o merong mga ilang senador na ayaw talaga matuloy. Sila yung may ayaw na wag matuloy. Ano man dahilan nun mga idol ay questionable talaga. Na may mga matataas na opisyal na talagang ayaw matuloy. Ano man ang dahilan nila. So bilang, bilang Pilipino mga idol ay kailangan din nating malaman kasi Pilipino tayo. Yung simpleng may kasalanan nga, napapanagot, yung niliit ng mga, yung nagnakaw nga lang ng sardinas, tatlong, bo, tatlong latang sardinas, ay kulong agad. So what if pa doon sa yanong lalaking halaga na nawawala? Kaya pag yung ganun ang nangyari, talagang ang batas ay parang hindi man sa kumikiling, eh, parang pabor lagi sa may mga kaya rin, sa may tagang may kakayahan na. Kaya nga ang batas mga idol may takip sa ganito. Kumbaga binabalanse niya. Kailangan nga, kung akong tatanong mga idol, matuloy ang impeachment trial. Kasi diyan magkakaalaman para masabi na ang batas ay walang kinikilingan. So antabi lang tayo mga idol. Sana pagdasal natin na lumabas ang katotohanan. Yan. Sana magliwanag ang isip na kung sino man yung humahadlang na huwag matuloy ang impeachment. Sana magliwanag ang kanilang isip. Sige, hanggang dito mga idol. Salamat sa panonood.